Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang isang Muslim ay ingatan natin ang ating mga sarili na magaya, makagaya sa mga hindi Muslim na kung saan ay nagsiselebrate ng birthday, nagsiselebrate ng Pasko, uh, bumibili ng mga protas na bilog sapagkat ang kanilang paniniwala dito ay pampaswerte at nagsiselebrate ng uh, New Year. So ito po ay wala sa katuruan ng ating relihiyong Islam. Ipinagbabawal ng ating relihiyong Islam na makagaya, ma, makigaya sa mga hindi mananampalataya, mga kapatid sa Islam. At ang sino mang tao na gumaya sa isang kaum ay katotohanan na ay makakasama sa kanila. Kaya kung gusto mo na hindi makasama sa mga hindi mananampalataya ay iwasan mo. Ha? Huwag na huwag mo silang gayahin na ikaw ay nagsiselebrate ng birthday, nagsiselebrate ng Pasko, bumibili ng mga prutas na bilog, at nagsiselebrate ng New Year. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, ito po ay napakalaking kasalanan sa Allah. At ang sinumang tao na mamatay na siya ay gumagawa ng shirk, pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ay inabutan ng kamatayan doon at hindi nakapagtawba, nakapag, hindi nakahingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay katotohanan na siya ay mananatili sa impyerno, mga kapatid sa Islam. Kaya kung gusto mo, hindi ka makagawa ng uh, shirk, pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay huwag na huwag mong gayahin ang mga hindi mananampalataya, dahil ang mga hindi mananampalataya ay sila ay mapanggawa ng mga kamalian, mga kasalanan, mga kapatid sa Islam. Anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Wal kafiruna humud dhalimun. Ang mga di naniniwala ay sila ay mga mapanggawa ng mga kamalian, mga kasalanan, mga kapatid sa pananampalatayang uh, Islam. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun azim. Katotohanan ang pagtatambal ay isang malaking kamalian o kalapastangan sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Napakalaking kasalanan ang shirk, pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, mga minamahal na kapatid sa Islam. Kaya wag na wag mo sila gayahin na nagsiselebrate ka ng birthday, ha, bumibili ka ng mga prutas na bilog, sapagkat ang paniniwala nila doon ay nagbibigay sa kanila na ang kanilang paniniwala doon ay nagbibigay sa kanila ng swerte. So hindi po yun uh, totoo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hinihiling natin sa Allah na tayo ay gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating relihiyong Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.